Balita naman po sa Metro Manila, nanganib bahain ng ilang lugar sa Metro Manila kasunod pa rin ang pag-apaw ng La Mesa Dam sa Quezon City. Base sa bulletin ng PAGASA, umabot sa eighty point two zero meters ang level ng dam kahapon. Pero agad din itong bumaba. Malapit pa rin yan sa spilling level na eighty point one five meters. Nag-abiso naman ang ahensya na, nanag-, na nanganganib bahain ang mga lugar na dinadaanan ng Tullahan River sa Quezon City po yan, sa Valenzuela at maging sa Malabon.
Itinaas naman ang first alarm sa Marikina kagabi matapos tumaas ulit ang tubig sa Marikina River. Dahil sa walang patid na pag-ulan, kaya raw dahan-dahan kung bumaba ang water level. Sa first alarm ay inaabisuhan ng mga residente na maghandang lumikas. Sa second alarm ay pinapayuhan silang lumikas habang forced evacuation naman ang ipinapatupad kapag third alarm na. Patuloy namang binabantayan ng Marikina L G U ang sitwasyon sa ilog.
Sangkaterbang basura ang iniwan ng pagbahang dulot ng Bagyong Enteng. Yan nga ay ayon sa M M D A, mahigit isandaang truck ang napuno ng mga basura sa ginawa nilang paghahakot sa mga lansangan po yan sa Metro Manila. Marami sa mga ito nakuha mula sa Dolomite Beach sa Maynila. Tuloy-tuloy naman ang paglilinis ng M M D A sa mga kalsada para hindi anurin at bumarang mga ito sa pumping stations sa oras na bumaha ulit sa mga pag-ulan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.